2 araw nang walang makain ang pamilya ni Sarah. Isang araw pagkatapos ng klase, nakakita siya ng pitaka sa gilid ng kalsada na may halos 300,000 piso sa loob. Natuwa siya at naisip, "Sa wakas makakakain na kami ng aking pamilya." Habang pauwi na siya na dala ito, may narinig siyang umiiyak sa malapit. Isang matandang babae ang nagsabing, "Nawala ang pitaka ko. Iyon ang lahat ng ipon ko." Tumingin si Sarah sa pitakang hawak niya at naalala ang laging sinasabi ng kanyang ina, maging tapat sa anumang oras. Sinauli ni Sarah ang pitaka sa matanda. Niyakap siya ng mahigpit ng babae at sinabing, "Anak, aalalahanin ng Diyos ang kabaitan mo." Kinabukasan, ang anak ng babae, isang mayaman na negosyante, ay pumunta sa bahay ni Sarah. Nagdala siya ng maraming pagkain at nag-alok na suportahan ang kanyang pag-aaral. Mga kaibigan, ang mga taong matapat at matuwid ay laging tumatanggap ng mga pagpapala ng Diyos. Kung nais mo ring pagpalain, huwag kalimutang magsabi ng Amen. Magbigay ng puso at i-share ang kwentong ito bilang patotoo ng kanyang gawa. Nawa'y pagpalain ka rin ng Diyos.